Magandang umaga, mga kaibigan. Nandito po muli tayo, ang kaibigan niyo sa ere, ang kalusugan at kapayapaan. Ano ang tema natin ngayon? Hindi po tungkol sa karamdaman, hindi rin po tungkol sa prutas o gulay na kung ano man ang mga benepisyo nito. Ang ating pong tatalakayin ngayon ay kumbaga yung halos mga nasa huli na. Na kapag na kumpleto na yung sa mga sakit, yung mga panghuli niyang payo. Inaagap ko lang po ito para at least malaking tulong. Ang katumbas po kasi nito ay 3 sakit o 4 na sakit na kapag ka inyong naintindihan at nalaman at natanggap sa sarili na ito nga ay talagang tama at nagawa nyo na sa inyong sarili, malaki po ang maitutulong nito. Kaya atin na pong umpisahan ang programa ng pagbubuo ng malusog na pangangatawan. Ang normal at malusog na katawan ay walang nararamdamang sakit. Kaya nitong pagalingin ang sarili. Kaya nitong kumpunihin ang mga nabaling buto. Palitan ang mga patay na mga himaymay, tissues, at muling gumawa ng bagong dugo. Higit sa lahat, kaya nitong patayin ang mga mikrobyong nakapasok sa katawan. Isang malaking kamalian ang mag-akalang ang lahat ng sakit ay sanhi lamang ng mikrobyo. Sapagkat lahat tayo ay lantad sa pare-parehong uri ng mga mikrobyo, 24 na oras sa loob ng isang araw, ngunit hindi naman lahat dinadapuan ng sakit. Kahit na sa isang malusog na katawan ay mayroon din namang mga mikrobyo. Ang hindi nakikitang tagapagdala daw ng sakit ng mga ito ay matatagpuan kahit saan. Mula sa hangin ating nilalanghap hanggang sa pagkain, gatas at tubig na ating iniinom. Ngunit basta tayo ay malusog, basta mayroon tayong sapat na lakas, ang mga mikrobyo ay walang maidudulot na panganib sa atin. Ang sakit ay dumadapo lamang kung ang resistensya ng katawan ay bumababa. At ang mga mahalagang depensa ng katawan ay nawasak sa pamamagitan ng maling pagkain at pagmamalabis ng mga bisyo. Ang ibig sabihin, kung gayon, ng kakulangan sa kalusugan ay kakulangan din ng kaukulang resistensya laban sa mga sakit. Sa makatuwid, upang pagalingin ang sinuman sa anumang sakit, ang kailangan lamang talaga ay ang magpalusog ang sarili. At pagkatapos, kung malusog na, maaari nang hayaan ang katawan na pagalingin sa sarili. Ito ay posible lamang kung hindi pa gaanong malala ang natamong karamdaman na kung saan maaaring operasyon na lang ang kailangan o ano pamang marahas na panlunas.
Kung inaakala natin na ang sakit ay nanggaling lamang sa mikrobyo, niloloko natin ang ating sarili. Ang karamihan ng mga dumadapong karamdaman ay bunga ng panghihina ng resistensya ng ating katawan. At ito naman ay sanhi ng mga pagmamalabis at mga bisyo. Sa ganitong paraan, lamang maaaring kumapit ang mga sakit. Kung gayon, upang maiwasan ang sakit, huwag ituon ang pansin sa mga naglipanang mga mikrobyo, kundi sa ating sariling katawan. Kung hahayaan natin ang sariling katawan na manatiling malusog, tayo ay hindi maaaring tabla ng anumang sakit. Yun ang immune system. Ang pagpuksa ng mga mikrobyo sa loob ng katawan sa pamamagitan ng paggamit ng mga antibiotiko ay hindi tumatanggal sa sanhi ng sakit. Ang mahalaga sa lahat ay hindi lamang ang pagpuksa sa mikrobyo sa katawan, kundi ang pagpapairal ng mga pagbabago sa ating buhay upang hindi makapinsala ang mga mikrobyo sa atin. Ang programa ng pagbubuo ng malusog na pangangatawan ay hindi isang maluho o panatikong panukala, kundi isang makatwiran at siyentipikong pamamaraan na pagpapanatili ng kalusugan. Ito ang bantayan ng tunay na tumatagal na lunas sapagkat hindi maaaring tumagal ang anumang sakit sa isang katawang nananatiling malusog. Ang ibig sabihin ng pagbubuo ng kalusugan o ang pagpapalusog ay ang pagkakaroon ng malulusog na himaymay, tissues. Ang ibig sabihin din nito ay ang paggawa ng malinis na dugo sa pamamagitan ng nakapagpapalusog ng mga pagkain at tamang asal sa pagkain. Ang lahat ng mga nagpapalusog na bagay ay maaari lamang na makamtan sa kamay ng kalikasan, katulad ng mga organikong prutas at mga gulay, butil, sariwang hangin, malinis na tubig at iba pa. Karamihan sa mga artipisyal o kaya'y nagpoprosesong mga pagkain at iba pang mga hindi natural na pagkain ay hindi maaring ihambing sa mga anumang handog ng inang kalikasan. Sa pagpapalusog ng katawan, ang ibig sabihin din ng pagpapalusog ay ang pag-aalaga sa katawan sa pamamagitan ng pagtitimpi sa pagkain, ehersisyo, pahinga, at wastong pananaw sa buhay. Ang mga ito rin, kasama ang mga panustos na handog ng kalikasan, ay walang kapantay sa kanilang galing sa pagbibigay lunas sa anumang sakit at pagpapanatili ng malusog na katawan. Ayon sa mga investigador, 90%, 90% ng lahat ng mga sakit ngayon maliban sa mga aksidente ay sanhi lamang ng maling pagkain. Ang pagkain karaniwan ngayon sa ating makabagong panahon, ipinahayag naman ni Dr. C.W. Cavanaugh ng Cornell University na ang totoong iisa lamang ang pangunahing sanhi. Ito ay ang malnutrisyon o kakulangan sa mga mahalagang pagkain. At lahat ng mga karamdamang dumadapo sa atin ay maaaring iugnay sa pangunahing sakit na ito.
Sa makatuwid, ang umpisa ng pagkapalusog ay ang pagbubuo ng malusog na tiyan, sapagkat ang tiyan ay ang buhay ng katawan. Ang anumang bagay na nasa tiyan, maging ito man ay nakapagpapalusog o nakakalason, ay sisipsipin ng dugo. Dahil dito, hindi maaaring magtamo ng kalusugan ang isang tao, samantalang ang kanyang kinakain ay hindi naman nakapagpapalusog, sapagkat kulang sa mga minerales at sustansya. Ngayon, upang magkaroon naman ng malusog na tiyan, dapat munang magkaroon ng malusog na panlasa. Ang panlasang hindi pinapatnubayan ng katwiran at tiyak na sisira lamang sa kalusugan at bunga ng abusadong panlasa. Marami ng buhay ang naialay bilang mga murang hain sa altar ng karamdaman. Ang mga tao ay patuloy na nahuhumaling sa mga nakakasira at nakakalasong mga pagkain dahil lamang sa kanilang lihis na panlasa. Ang ilan sa mga nakakasirang pagkain, ito na kinahuhumalingan ay ang sumusunod: sili, suka, mga pampalasa, mustasa, kape, soft drinks, tsaa, tsokolate, mga inaasahang karne at isda, mga dilatang karne, inasnang karne at isda, tabasco, sauce, malalangis at pritong pagkain, baking powder, tabako, chewing gum, ang mga pagkaing hango sa puting arena, puting asukal at iba pa. Sa ating paghahangad ng ating programa, hindi lamang magpapahaba ng buhay kundi mapapabuti rin ng uri ng kalidad nito. Dapat tayong magsimula sa isang malinis na katawan. Isang katawan na kung saan ang bawat bahagi ay ligtas sa mga lasong dulot ng mga maling pagkain at kung saan ang mga mahihinang bahagi naman ay sinusustentuhan sa pamamagitan ng masustansyang buhat sa mga balanse at nakapagpapalusog na pagkain. Ito ang ibig sabihin ng tunay na pagbubuo ng kalusugan. Ang pagbubuo ng kalusugan ay ang pangunahing paksa ng aklat na ito. Ang binabanggit ng mga panlunas at mga paraan sa pagbibigay lunas ay pangalawang layunin lamang sa pagsusulat ng aklat, sapagkat hindi naman ito magagamit ng isang taong malusog na malusog na. Ipinapaubaya na lang namin sa mambabasa at sa may sakit ang alamin ang mga bagay na natuklasan na na maraming nauna sa kanila, na ang garantisadong paraan sa pagpapagaling ng anumang uri ng sakit ay ang natural na paraan lamang. Ipapaubaya na lamang namin sa kanila ang tuklasin para sa kanilang mga sarili ang pinakamagandang katotohanan tungkol sa programa na nagpapalusog at natural na pagbibigay lunas ayon sa paliwanag na matatagpuan sa aklat na ito. Na hindi lamang sila nagdadagdag ng mga taon sa kanilang buhay, kundi nagpapadagdag din ng buhay sa kanilang mga taon.
Napakaganda po, mga kapatid, no? Na kung masusundan lamang natin ang protocol at halos susundin natin ang batas ng kalikasan at ang panunumbalik sa ating katawan na kung paano tayo kakain ng mga masustansyang mga prutas at gulay, masustansyang isda. Kung karne hindi man maiiwasan, bawas-bawasan. Dahil lahat ng bawal ay nasa sobra. Yun na nga eh. Kaya nga napakaganda ng librong ito. Sa pangalawa nating yugto, ano, or sa pangalawang gagawin natin, ang ating tema naman ay ang makabagong pagkain nagbabawas ng kalusugan. Yun yung mga ating susunod na tema. Sana, kaibigan, ikay na